Ba't ka nagtitinda din, ha? Ha? Ano? Ah, tikman mo yan! <laughs> Ay, bumili na kayo sa aking supermarket, wag kayo dito. Hmm, ayaw mo bumili, ha? Hmm? Ikaw, ikaw. Sino, sino? Gusto mo? Ha? Ikaw, ano? Ha? Ayaw? Kawawa naman tong mall na ito. Wala akong maibenta. Oy, ano to? May bread. Ano yan? Ilan kaya franchise dito, guys? Baka pwede tayo makapag-franchise dito. Tao po! Tao po! Uy, wala bang nagtitinda dito? Naku po! Baka nakawin ito. Uy, pre, sa'yo ba yan?
Hindi, hindi, hindi sa akin yan, pre.
Ah, hindi. Okay, kanino kaya to? Mag Ay, ma'am, it, sa'yo ba yung ganyang, sa'yo ba yung bread yan?
Hindi! Hindi sa akin yan. Hindi ko alam kanino yan.
Ah, ay, gusto sana ako mag-franchise. Sa'yo ba yan? Hello, sir. Uy, sa'yo yan? Pa-franchise sana ako, sir.
Hindi sa akin yan, iho.
Ay, baka sino ba kayang may-ari dyan?
Hindi ako nagbebenta ng ganon.
Kawawa naman tong mall ko. Wala pang stock. Hindi ko alam paano mag-stock. Oh, saan dito? Hindi ko alam. Franchise. Oh, ito, may walis. Baka sahig. Walis na lang talaga yung ibibenta ko dito, guys. Nako po.
Parcel mo, sir! Dumating na! Lagay ko na lang dito kasi may pupuntahan pa kami!
Uy, parcel ko daw. Dumating na. Oh! May stock na tayo, guys. Isang bigas, isang kilong bigas. Ito. Ito yung pinakamalupit. Ito ay galing sa United States of America. Alright. Alright! Mag-ilagay ko na tong stock, guys. Ah! Finally, my first ever stock. Ito ay one point four five dollars. So, equivalent lamang ito ng sixty, oh, seventy pesos out, seventy pesos ata ito, guys, sa Philippine money. Baka malugi tayo dito. Kanina pa ko. Sir, bili kayo dito, sir. Sir, buy free bigas. Buy one take one na po tayo, guys. Sir, hello. May bigas tayo dito. Nagbibenta po tayo ng bigas dito sa supermarket ko. <gasps> Naku po, walang bumibili. Kanina pa ako nakatayo dito. Baka malugi ako dito, man. <gasps> Ang hirap pala pag mag-business. Nakaka, ano pala? Wala pa akong, wala pa akong napaprofit dito. Oh, hello, hello. Welcome, sir. Welcome to F J The Vlogger Supermarket. Bili na, oh, man, bumili na, bumili na, bumili na. <gasps> Ah, ano ba yan? Pinapaasa mo na ako. Oy, oy. Paasa kang tao ka, ha? Hey, pa kayo pinapaasa mo ako, ha? No, nawala. Nawala yun. Oy, nawala tuloy. Hey, wag ka na bumalik dito, ha? Nagsasabi akong buy one take one, pinapaasa mo na ako. Oy, sir, what's up? May, ah, ano ba yan? Bakit kaya walang bumibili dito? Maganda naman yung supermarket ko. Uy, bumalik eh, sir, sir. Ah, wag ka na. Bahala ka dyan, bahala ka dyan. Nagbabay one take one naman ako dito. Maganda naman yung supermarket ko. Malinis. Yung bigas is Hmm, hmm, hmm. Nandito tayo sa supermarket ng iba kong kay kilala. Daming tao, men. Paano kaya niya ginagawa to? Hey! Hey, no, bumili kayo dyan sa amin. Ang daming stock niya pala, guys. Hey, dito kayo may walis. Oh, I got an idea. Ha, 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 ha. <laughs> Uy! Ah, may ganito siya. Organic. Ah. Sir, maganda po yung supermarket ko. Mas ma- maganda. Uy, eh, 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 eh. Ikaw ba yung may-ari dito, ha? Hindi pala ako makapagtitinda dito. Ipuntahan kaya natin to, ha? Ba't ka nagtitinda din, ha? Ha? Ano? Ah, tikman mo yan! <laughs> Ha? Nagtitinda ka? Ha? Ha? Dahil sa'yo wala akong customer. Mm, take that. Ay, bumili na kayo sa aking supermarket pag kayo dito. Mm, ayaw mo bumili, ha? Hmm? Ikaw, ikaw. Sino, sino? Gusto mo? Ha? Ikaw, ano? Ha? Ayaw mo bumili? Ba't ka nagkakasya dyan? Doon kayo bumili sa akin, ate, okay? Ikaw! Ikaw, ha? Huwag ka na mag-stock-stock dyan. Hmm? Hmm. Huwag ka na mag-stock-stock dyan. Naku po. Ha? Huwag ka na mag-stock-stock dyan. Akin tong supermarket. Ah! Naipriso ako, guys. Wait, paano ba ako makalabas dito, guys? I'm in jail. In the game. Ha? Di ako makalabas, guys. Oh, six, five, four, three, two, one. Oh, finally. Ha, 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 ha. Yan. Yun. Ha? Ba't niyo ako pinalabas, ha? Hmm, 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 hmm. Wait lang, guys. Bakit kaya madaming tao ang supermarket niya? Ano kayang sikreto nito? Ang akin, walang katao-tao. Naku po. Mas maganda pa yung supermarket ko. Malinis. May buy one take one. May buy one take one ba siya? Wala. No, may overload yun sa akin. Eh, wala akong magagawa kung saan nila gusto. <laughs> Ah! Naku po, in prison again. Wait lang, tayo natin. Ah, st- stock up, guys. Wala tayong choice. Quit tayo, quit tayo. Naku po. Bumili ako ng aking sariling supermarket at tignan natin ito kung lalago ba ito in just one day. Okay, check nga natin kung maganda ba yung nasa loob. Oh, worth it ang nabili natin. So, titignan natin dito sa gilid kasi lock. Uy, baka na-scam tayo dito kasi open sa gilid. Wait, only cool people allowed. Ay, ba't hindi tayo makapasok? Cool naman ako. Ay, kulangot nga pala tayo.
Mayroon silang promotion guys. Pag bumili kayo dito sa supermarket na ito, makatanggap ka ng free walis guys. So sa loob, wala pang tao-tao dito, wala pang mga stock. Puro lamang hangin. Ano kaya ang mga laman dito? It's so close. Marami kayang tao dito. Mapalago kayo ito. Uy, ano ito? Wait, ano ito? Presinto! Oy, presinto agad yang mga magnanakaw na yan na nanakaw sa aking business. Alright, open. Open na kaya tayo guys. Ano to? Pistol? Oy, I thought pistol. Lalabas muna tayo guys kasi mangangambas tayo ng mga tao para bibili dito sa akin. Wait. Gusto ko maglagyan ko muna ng stock. Wait, maraming tao. Mangambas muna tayo. Hey! Puta, nabili na kayo sa supermarket ni F J the Vlogger. Supermarket. Wait, pag may dadaan dito, aking pangangambasin. Wait, oh, ito, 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 ito. She's coming! She's coming! Hi, ma'am! Hello! Ay, sir pala, sir. Ay, ma'am, sir.
Ano ba? Wait lang!
Oy, hello, hello, hello.
Ano ba? Walang respetong batang to!
Punta kayo dito, bili na kayo, may free bigas. Ah, yung barato lang yung bigas namin, ma'am.
Alis! Alis! Nagmamadali yung tao!
Okay. Next, mag-grand opening na tayo kasi uh, marami akong plano dito, guys. Lagyan ko to ng mga bugal, bigas. Okay, mag-stock tayo dito. Wait, paano ba to maglagay ng mga cashier dito? Ayaw ma... Ay, ay! Sino to? Anong ginagawa mo dito? Alis! Check in! Check in o pangalan niya! Eh, ba't ka nandito? Alis ka dito! Akin itong supermarket na ito! Anong ginagawa mo? Ba't mo nililisan yan?
Apply sana ako ng isang walis, tagawalis ting-ting ng mga pagkain nyo.
Akin itong supermarket na to. Wala nga akong ditong crew muna. Ano ba? Gusto mo bang mag-apply? Ba't ka pumasok dyan? Naku po! Ako bang ginagawa mo dyan? Ay! Tatawag ako ng guard. Ay, wala pala tayong guard. Wala pa tayong cashier at saka guard.
Ako si Mister Beast at inaanyayahan ko ang lahat na mag-subscribe kay F J The Vlogger at bibigyan ko ng one million thousand dollars. Subscribe na kayo sa F J The Vlogger. Alright. F J, F J The Vlogger. F J The Vlogger, Vlogger, F J.